Welcome po sa Cooking ala Zen. Magluluto naman po tayo ngayon ng kalderetang atay balunan ng manok. Meron ho ako dining isang kilong atay balunan ng manok. Atin ho rin titimplahan muna ng toyo at oyster sauce. At ibababad ho muna natin are ng mga thirty minutes para manuot ho yung kanyang lasa. Uunahin ho nating igisa ang ating bawang. Kapag luto na ho yung ating bawang ay isusunod naman ho natin ang ating sibuyas. At ilalagay na ho natin ang ating ibinabad kanina na atay balunan. Kapag nahalo na ho natin ang bahagya ay titimplahon na ho natin are. Maglalagay ho ako ng tomato paste at saka paminta. Kanina ho ay ibinabad na natin are sa oyster sauce at sa soy sauce. Ngayon ho ay mag-a-add ho ulit tayo ng kaunting toyo at kaunti pa ring oyster sauce. So inyo muna hong titikman kung tama laang ho yung lasa dahil mas magaling na ho yung mapatabang kaysa mapaalat yung ating niluluto. Mag-a-add din ho ako ng kaunting asukal para medyo may tamis ho yung ating kaldereta. Pagkatapos ho nating mailagay ang ating mga sangkap ay maglalagay naman ho tayo ng mainit na tubig. At atin laang ho aring tatakpan hanggang sa maluto na ang ating atay balunan ng manok.
Kapag luto na ho ang ating atay balunan ng manok, ay maglalagay naman ho tayo ng cheese para magiging creamy yung ating sauce ng ating kaldereta. Almost done na ho are. Hahaluin laang ho natin are hanggang sa lumapot na yung ating sauce at matunaw yung ating cheese. At ready na ho aring iserve with rice. Kung nagustuhan nyo ho aring aking video ay huwag nyo ho naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Cooking ala Zen. At i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na recipe. Mura na, masarap pa. Maraming salamat po sa panunood.